Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang presentasyon ng aming pangkat tungkol sa monopolistic competition. Ano nga ba ang monopolistic competition?
Di ganap ng competition gamit ang halos parehong mga produkto.
Marami ang nagtitinda, ngunit may isang kumokontrol sa pamilihan at sila ang mga entrepreneur o negosyante.
A few moments later.
O, sino pinakasikat? Si Coke, si Pepsi?
Ako ay Palmolive, pampahamis ng buhok.
Ay! Pampahamis ng buhok! Uy, palakpakan naman! Ganda naman, galing, oh! Sabon.
Ako si Selka.
Ako naman si Safeguard. Mas sikat ako dahil matagal na ako ginagamit ng mga tao.
Okay, there you have it.
Ako si Selka. Tagal lang ako gamit kaya ako maputi.
Okay.
I want you to me. I'm here. I'm hang out. You want to hang me?
Ang oligopolyo ay nagkaroon ng dominasyon sa sistema ng pamilihan. Maaaring gawin ng producer ang A. Hoard ang pagtatago ng produkto upang magkulang ng supply at maging sanhi ng pagtaas ng presyo. B. Collusion, ito ay ang sistema na maaaring magkaroon ng pagkontrol o sabuatan ng mga negosyante. Cartel, nangangahulugang pagkakaroon ng alliances of enterprises. Dito sa ating bansa, hindi pinapayagan ang cartel. Sa akla ni Adam Smith na An Inquiry of a Nature of Causes of the Wealth of Nations. Ayon sa kanya, ang mga negosyante ay hindi nagkikita ang pag-uusapan ng kanilang negosyo, subalit sila ay nagkakaroon ng pagkaunawaan sa pamamagitan ng sabuatan sa pagtatakda ng presyo.
Akining may buntag, sir. May buntag pod. Mao ni NAC, sir. Mao ni NAC. Unsa may kalagad ko kanimo? Akining mga apply unta kog trabaho, sir. Aduna ka bay dalang mga requirements? Naa, sir. Abi kita tanawon ta. Uy, magliso matagdawat nimo dong. Matod pa din sa imong medical certificate, aduna kay daot nga mga ngipon. Dinhi sa NSC, wala kami gadawat og mga employee nga mga daot og ngipon. Ha ha? Sa man rin NSC, sir? Kinikita puthaw. Ay! Ah!
Dito na nagtatapos ang aming presentasyon.
Okay, palakpakan.